Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. <coughs> At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may libro ni Propeta Isaiah, Kabanata 4 na po, talata 8. Ang sabi po dito, "Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta. Ngunit ang salita ng Diyos ay mamamalagi magpakailanman." Sabi sa NIV, "The grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Praise God. So sa oras na ito, mga kapatid, ang ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa salita ng Diyos, na ang salita ng Diyos ito ay namamalagi magpakailanman. No, alam naman natin na yung salita ng Diyos, hindi po ito nagbabago, di ba? Yung salita ng Diyos ay, sabi nga, yung langit at lupa, pwede itong mawala, maparam, pero yung salita ng Diyos ay mananatili. Kaya nga sabi doon, kung yung damo man ay natutuyo, yung bulaklak ay nalalanta, yung salita ng Diyos ay mamamalagi, di ba? Kasi alam naman natin, you know, sabi nga sa may John chapter 1 verse 1 hanggang 5, sabi doon, "Nang pasimula ay naroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos." So tayong mga Kristiyano, alam naman natin na ang ating Panginoong Hesus, siya ang salita na nagkatawang tao, di ba? At sabi doon, sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita, nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. So alam naman natin sa Genesis na ang lahat ng bagay ay create ng Diyos through His Word, di ba? Yung kanyang salita, sa pamamagitan ng salita ay na-create, no? Lumitaw ang lahat ng bagay, no? So, ang special lang tayo kasi hindi tayo nilikha ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, kundi sa pamamagitan ng kanyang mga kamay, no? Pero siyempre, yung pinanggalingan ng inukit sa atin, yung lupa, siyempre, part pa rin yun ng ano eh, salita ng Diyos eh, di ba? Na-create yung langit at ng lupa sa pamamagitan ng kanyang salita. At tayo naman, ay nilikha ng Diyos pamamagitan ng kanyang mga kamay na galing sa lupa. Eh, yung lupa pa rin na yon is na-create yun sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So, kasama na yung salita ng Diyos and the same time yung kamay ng Diyos. <laughs> Di ba? Oh, first time yun, ah, ano? Totoo, no? Makikita mo, no? Tayo ay nagmula rin sa salita ng Diyos. At tayo ay nilikha rin sa pamamagitan ng kanyang kamay, no? Kasi nga, yung alabok, di ba? Yung lupa na Kinorteng tao, sabi doon is galing pa rin yun sa salita ng Diyos, na-create yun sa pamamagitan ng salita. Kaya tayo ay nilikha sa pamamagitan ng kanyang salita and the same time ng kanyang mga kamay. So, <laughs> napaka-special natin, <laughs> di ba? Kaya nga, doon natin makikita ng tao hindi lang nabubuhay sa tinapay, kundi dahil doon din sa mga salita ng Panginoon. Kasi ano rin tayo eh, kabahagi tayo ng salita ng Panginoon, di ba? At kabahagi tayo ng pag-create ng Diyos, di ba? So yung special lang is hindi lang tayo nanggaling sa lupa na nilikha ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, kundi sa pamamagitan ng salitang ito na nagkaroon ng lupa, doon naman tayo pinorma ng Diyos, di ba? Bilang tao, di ba? So makikita natin na kahit ang salita ng Diyos na napaka-powerful, di ba? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, kumikidlat, kumukulog, di ba? Makikita natin kung gaano ito ka-powerful. Kaya kaya nating itong pagkatiwalaan, no? Alam natin na yung salita ng Diyos ay talagang magaganap, di ba? Sabi nga kung paano yung ulan ay pumapatak sa lupa, ganun din yung salita ng Diyos, hindi ito babalik sa langit na hindi niya na-accomplish yung mission o yung purpose ng pagpatak nito, no? Yung tubig is nagbibigay pandilig, no? Sa hindi lang sa mga tanim kundi sa atin din, no? Bilang mga tao, kailangan natin ng tubig, di ba? So dito mga kapatid, sabi doon, nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay isang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. So alam natin na yung nagbibigay buhay sa atin is yung kanyang salita, no? Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay isang ilaw ng sangkatauhan, di ba? So alam natin na sa ating spiritual na pamumuhay, napakahalaga yun ng salita ng Diyos para tayo ay patuloy, no, na mabuhay sa kasama yung ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. <clears throat> Kasi ito yung nagko-connect sa atin sa kanya at alam natin yung salita, walang iba, yung ating Panginoong Hesus. Diba? Kaya nga tayo ay sa pamamagitan ng ating pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos, the more natin na nakikilala yung ating Panginoon na ito, nagkakaroon tayo ng understanding, ng knowledge tungkol sa Panginoon. At yung knowledge na yun mga kapatid ay lubusan natin itong nauunawaan ngayon sa buhay natin kasi nga pinararanas ng Lord, no? Pinararanas ng Diyos yung kanyang salita sa buhay natin upang lubusan natin itong maunawaan. At yung salita ng Diyos is magpakailanman, wala po itong katapusan, no? Mananatili kasi Diyos yun eh, <laughs> di ba? Ang Diyos mananatili yan mga kapatid, no? Nilikha niya kahit wala man ang tao, matapos man yung lahi ng tao sa mundong ito, magunaw man ang lahat ng bagay sa mundo, mawala man ang lahat, ang Diyos kasi mananatili siyang Diyos, no? Yung kanyang salita ay mananatili, di ba? Kasi siyempre, Diyos siya eh. <laughs> Di ba? Ganun lang kasi, Diyos siya eh. Talagang ano yun eh. Forever yun, wala talagang ending, di ba? So, yung kanyang salita, talagang mananatili yun. O, katulad ako, habang buhay ako, yung salita ko, nandyan, di ba? Mapapakinggan at mapapakinggan nyo yung boses ni Brother Ronald, no? Habang buhay ako, mga kapatid, maririnig at maririnig nyo yung tinig ko, yung boses ko, di ba? Pero siyempre, pag wala na tayo sa mundong ito, mawawala na yung tinig natin, mawawala na yung boses natin. Di ba? So ang ating Panginoon, ang ating Diyos, siyempre mananatili 'yon. Kaya nga makikita natin, kaya nga mapanghahawakan natin yung kanyang mga salita kasi yung salita niya, una sa lahat, hindi nagbabago, no? Hindi katulad ng tao na yung salita ng tao is nagbabago, no? Pabago-bago, ngayon oo, bukas hindi, di ba? Pero ang salita ng Diyos, kung ano man yung kanyang binitawan na salita, ito ay kanyang tutuparin at hindi ito magbabago, di ba? Hindi katulad ng mga hari dati o kaya ng mga, di ba, sa mga kunyari sa mga namumuno, no? Dati kasi pag yung isang hari habang buhay pa siya, yung kanyang decree ay talagang ano 'yon, sinusunod 'yon, yung salita niya, di ba? Pero pag napalitan na yung nakaupong hari, pwede na yung mga decree ng hari na yon na namatay na, ay mawala na yon, no? Kung papalitan ng bagong hari yung mga batas, no? Yung mga sinalita ng kasi sa Diyos kasi yung kanyang salita batas eh. <laughs> Yung salita ng Diyos batas yun eh, di ba? So ganun din sa mga hari, no? Yung salita ng hari talagang nagiging batas yun. Kung ano yung sabihin ng hari, ano na yun, walang pwedeng kumontra doon, di ba? So pag na yung hari na yun, kahit anong kapopular yun, kahit anong kasikat yun, kahit anong ka-powerful yung hari ng kanyang kapanahunan, kapag namatay na yun, nawala na dito sa planet Earth, <laughs> di ba? So mawawala na rin ng saysay yung kanyang mga salita, di ba? Kasi kaya nang palitan yon. Pero ang ating Diyos, hindi mo kaya palitan yun eh. <laughs> Kasi nga, mananatili siyang Diyos eh. So kung yung salita niya, walang sino man ang pwedeng magbago niyon, di ba? Walang sino man ang pwedeng magbago niyon. So ang Diyos kasi, kaya yun ang pinagkaiba ng Diyos. Ang Diyos kasi kaya naman yung binitawan niya, no? Kaya nga yung salita ng Diyos is still applicable, hindi lang sa Old Testament, hindi lang sa time ng ating Panginoon, hindi lang sa panahon natin, kundi kahit pa sa mga susunod na henerasyon, kahit wala na tayo sa mundong ito, hindi nagbabago yung salita ng Diyos. Applicable pa rin yun.
Ba, applicable pa rin, mga kapatid. Hindi katulad dito sa kunyari, sa mga batas, di ba? Minsan may mga batas na medyo obsolete na, no? So hindi na siya applicable, no? So kaya nga pinapalitan. May mga revision, no? Nire-revise yung mga batas kasi na applicable sa kapanahunan natin ngayon. Pero yung salita ng Diyos, sabi nga, He is the same yesterday, today, and forever. So, walang pwedeng baguhin doon. Mananatili yung covenant ng Diyos, yung pangako niya sa atin, mananatili yun. No, kasi siya ang Diyos na nananatili. So dito, mga kapatid, no, simple lang naman po yung gustong ipaabot ng salita ng Diyos sa bawat isa sa atin, na kaya natin panghawakan yung salita ng Diyos. Kasi minsan kasi ganito yan, di ba? Yung tao, yung salita ng tao, minsan doon tayo umaasa, di ba? Pero siyempre, yung salita ng taong yun, maasahan mo lang yung hanggang buhay pa, <laughs> di ba? Pero pag patay na yun, pag wala na dito nga sa planetang ito, kahit may pinangako sa yun, wala na rin, no? Kasi ang tanong doon, sino yung magpapatupad yon, di ba? Eh wala na rin yung taong yon, di ba? So ano na, hindi na siya ganun ka masamo epektibo, no? Kung meron man, pero hindi na siya ganoon, di ba? Hanggang bandang huli, mawawala na yung bisa, no, ng pangako ng tao na yon, di ba? Magkakaroon na yun habang tumatagal ng tumatagal, ano na yun, pang sa amin pa nagalabnaw na, no? Medyo naga-water down na, no? Parang maano na talaga siya. Hindi na siya ganun kabigat yung kanyang ano bang term maganda, no? Hindi na ganun kabigat yung pangako na yon habang tumatagal, no? Hanggang bandang huli, mawawala na yon. So, dito mga kapatid, ito lamang po yung gusto ipaabot ng Diyos sa atin, no? Na kapag tayo patuloy na nakikinig, pinangahawakan yung salita ng Panginoon, ito'y mananatili sa bawat puso ng bawat isa sa atin. At dahil doon, anuman yung ating mga narinig na mga pangako ng Panginoon, kung natin itong panghahawakan, atin itong ilalagak yung ating pagtitiwala doon, makakaasa tayo na ating itong patuloy na mararanasan sa ating mga buhay. You know, kasi siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Yung kanyang salita ay mananatili. So yun lamang, mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.